Nag-abiso na ang Maynilad sa ilang bahagi ng NCR na maapektuhan ang water interruption sa susunod na linggo. Kung aling mga lugar ito, alamin natin sa ulat ni Bien Manalo.
Ngayon pa lang, nababahala na ang videographer at installer ng auto shop na si Eric Mendoza sa magiging epekto ng water interruption sa kanilang lugar. Isa kasi ang barangay nila sa Bahay Toro sa Quezon City sa mga lugar na mawawala ng tubig sa susunod na linggo dahil sa scheduled water interruption ng Maynilad.
Mahirap din kung sakaling magkaroon ng walang tubig dito. Kasi minsan naglilinis din kami ng mga dyan sa, ano ba, may mga customer, masyadong maputik yung sasakyan nila. Yun, kailangan namin linisin para maayos din yung install namin sa mga ilalim ng sasakyan.
Kaya si Eric, inagapan na ang pagdiskarte sa pag-iipon ng tubig para hindi maging matindi ang epekto nito sa kanila.
Bibili na kami ng yung malalaking container na para sa imbak ng tubig. Yan. Tsaka magtatabi na rin kami ng extra drum.
Sa abiso ng Maynilad, ilang lugar sa Malabon, Manila, Navotas at Quezon City ang maaapektuhan dahil sa regular maintenance activities ng Maynilad para mapanatili sa maayos na kondisyon ang kabuang distribution system sa West Zone. Kabilang sa mga maaapektuhang barangay sa Malabon ang Baritan, Bayan-Bayanan, Concepcion, Dampalit, Flores at Hulong Duhat na magsisimula ng alas 11 ng gabi sa May 30 hanggang alas 4 ng umaga ng May 31. Gayun din sa ilang barangay sa Manila na magsisimula naman ng alas 8 ng gabi ng May 28 hanggang alas 6 ng umaga ng May 29. Mawawalan din ng tubig sa gabi ng May 30 hanggang umaga ng May 31 sa mga barangay ng Tanza 1 at Tanza 2 sa Navotas City. Magsisimula naman ng alas 11 ng gabi ng May 27 hanggang alas 6 ng umaga ng June 3 ang water interruption sa ilang barangay sa Quezon City. Kabilang ang Sangandaan, Apolonio Samson, Barangay Talipapa, Bahay Toro, Baisa, San Bartolome, Balingasa, Manresa, Maharlika, NS Amoranto at Paang Bundok. Ayon sa Maynilad, itinaon nila sa off-peak hours ang maintenance works para maiwasan ang anumang abala. Pinapayuhan naman ang mga maaapektuhang customer na mag-imbak na ng tubig. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.